Magandang hapon po sa lahat ng mga ka-TH natin dyan. Ako po ay si Arnel, Detectorist. Ito pong client natin, meron silang bago na discover. Gamit po yung ano natin, Mariya Tech 3D. Yan. Galing sa taas, naghukay sila pababa. Yan po yung nabuksan nila. Yan. Ngayon, humingi sila ng advice kung paano daw ito kasi pag sa loob, wala namang nakita. Pag mga ganitong senaryo, ang ma-advise ko dito, kadalasan ng tunnel pag wala laman, nasa mga room yan na sinarado. So, ang hapon, bago po yan umalis, mag-iiwan po yan ng mga marker dyan sa wall o ceiling. Yan. Una-una, kayo na po nakabukas niyan, wala pong iba. So, una mo gagawin pag ganito, pagpasok mo sa hallway, dadaanan mo, kailangan naka, ano ka, safety gear. Ano ba yon? Meron ka helmet, meron kang flashlight sa ulo, mas maganda para yung kamay mo malayo nakakagalaw. Tapos meron ka rin pang self-defense. So, bago ka pumasok at meron kang kasama sa loob, meron din sa taas. So, kung may radyo kayo, mas maganda. Yan, tapos tubig. Kasi baka mamaya, mayroon kang ma-issue dyan na poison o ano man. So, ganito, balik tayo doon sa ano, halimbawa, walang laman, no? Una mo aralin dyan, yung formation ng dadaanan mo, ang mga wall, meron mga nakalagay niya, mga bato o ceiling. Tapos magdala ka na rin ng pintura, kung wala ka pang ano, locator, pero pinaka-the best dyan kung meron ka rotation, PROTON rotation, Tesla, Gold Hunter B5, B6, pwede na rin yan dyan. So, gaya nito, pag may locator ka, mabilis mo ma-pinpoint kung nasa banda yung mga prospect area mo. Yan, gaya niya, may bato, no, nakaharang. Pwede nahulog yan or nilagay. Kaya, pero kung may locator ka, pwede mo na i-combine. Pag mayroon ka mahagip dyan, applyan mo ng boxing method yung wall. Kung makukuha mo yung dimension ng ano niya, i-apply mo yung ano dyan, gold muna, sunod, void space. Kasi ang room, pwede ka makatama dyan ng room. So, kukulayan mo yung wall. Kasi kayo naman ang may-ari ng lupa. Yan, kukulayan mo yun na, so, di ka na maliligaw. Yan. Yan po, napakaganda po ng area nyo. Napakaganda talaga. Kahit sabihin natin, wala pa sa loob yung laman, pero pag nabuksan mo mga kwarto niyan, yan ang ganda. Yan, gaya may guhit sa wall, oh. Na indication, sabihin natin yung tunnel mo dyan, dire-diretso lang. Yan. Pero gamit naman ng locator kung meron ka. Kasi ang Mariya, ang software ng Mariya, yung Visualizing 3D, parang ano lang siya, pang ano lang siya, pang ground, pang flooring. Yan. Unlike sa Proton, LiDAR na, 4D pa.
Proton Elect natin. Kaya pag makakuha kayo dito, priority nyo LB16, LB8, o LB4, LB2, pwede na rin yun. Yan. So gaya nito, no, ang ganda ng area nyo. So kung medyo natakot kayo, bigyan ko kayo ng advice. Pag mabaho yung area sa loob, ibig sabihin may hayop dyan na nakatira. Kasi yung mga kinakain niya ibon o ano man, dinadala niya sa loob, kaya medyo mabaho, kumalangaw, may hayop yan dyan. Pero pag tahimik, alerto pa rin kayo kasi minsan mga ahas, natulog yan dyan. So, kailangan meron din kayo palangga para sa mga ganun senaryo. Yan, yun po ma-advise ko sa mga ka-TH natin dyan. Yan, hindi ko na po sasabihin yung pangalan kasi unang-una, hindi naman to para sa akin dito sa aking area, sa kanila. Humingi lang ng advice kasi nakadiscover na yung Maria nila. Yan po, na-discover nila. Ang ganda. So, masabi ko, ingat kayo. Dapat papasok kayo, naka-harness din kayo dyan. Helmet, tapos mga first aid. So, ganun po, mabuhay po kayo. Arnel Defectorist.